Hi guys! Welcome back to my vlog. Dito sa Switzerland ay hapon na, so gustong magmerienda ng aking anak. Kumuha ako ng saging sa ref at gusto daw niya ng saging. Sorry guys sa aking boses kasi sinisipon-sipon ako. So ito nga yung anak ko nagpakuha ng saging.
Saging.
Yung uh, aking sampayan ay nilagay ko na dito sa loob kasi umuulan-ulan sa labas, doon sa may balkon. Yung anak ko hindi pumasok ngayon kasi may sakit siya. Yung ate niya lang ang pumasok sa school. Kapag may sakit ang mga anak ko, hindi rin ako nakakapasok sa trabaho. Buti na lang dito sa Switzerland, kapag ganun yung situation mo, na hindi ka makapasok sa trabaho dahil may sakit yung mga anak mo, ay may bayad pa rin.
Tatanggal mo ba? Hmm? Kalahati lang isa. Gusto mo nito yung ha?
So nakakatanggap pa rin ako ng sweldo kapag may sakit sila, basta may sulat ng doktor.
Okay? Okay yan.
Dito kasi sa Switzerland, kapag three days ka nang hindi nakakapasok sa trabaho, so yung trabaho mo, kailangan na nila ng sulat ng doktor.
Okay. Ito yung pang ano mo ha? Hmm? Soup ka ha?
After three days na may sakit kami, so kailangan na talaga kaming magpa-check up. Yung normal na sinusweldo namin kapag may sakit, so yun, ibibigay nila ng eighty percent. So twenty percent ang nababawas. So okay lang, at least meron pa rin kaming sweldo. Buti na lang itong anak ko ay kumakain na kasi ilang araw na rin siyang hindi masyadong kumakain kasi nga may sakit siya. So gustong-gusto niya ng saging.
May lagnat ka pa?
Paboritong-paborito niya yan. Chinecheck ko nga dyan kung may, lag-, may lagnat pa or sinat-sinat para mapainom ko ng gamot. Mukhang masigla-sigla na siya ngayon at ngumiti-ngiti na.
Perfecto.
So ngayon, magpainit naman ako ng tubig para sa gagawin ko na tea. Yung anak ko, mga anak ko, gustong-gusto rin talaga nila ng tea. Dito ko na nakikita na medyo maganda na talaga yung pakiramdam niya kasi kingkoy na siya. Lagi siyang ganyan, parang clown, laging parang kingkoy. So yan talaga siya, masiyahin. Ngayon naman, gagawa ako ng tea.
Gawa si mami ng tea.
So kumuha ako ng luya kanina doon sa kusina na binili ko nitong nakaraan.
Luya. Ano tawag ito?
Lagi rin akong may luya para kapag may mga sakit kami, yan ang ginagawa din namin na tea.
Hmm? Tea na. Hmm? Hmm.
Tinatanong nga ng anak ko kung ano daw yun. Sabi ko, luya yan.
May tika pa dito.
So, pinaamoy-amoy ko pa sa kanya.
Ubusin mo na.
Non heis.
Kanina may ginawa ako sa kanya na tea na nilagyan ko rin ng kaunting luya, lemon, at saka yung peppermint.
Guys.
Nilagyan ko rin siya ng honey para medyo matamis-tamis yung kanyang tea.
Hm, Käse. So. <laughs> So.
Hast du das ein bisschen heiß machen?
Hm?
Ang sabi niya dyan ay kung pwede ko daw uh, painitin yung kanyang tea kasi medyo malamig-lamig na. Ang salita nila dito ay Swiss German at German. Ayan, nagsayaw-sayaw na siya dyan. So, ibig sabihin niya na talagang magandang maganda na yung kanyang pakiramdam. <laughs> May pataas-taas pa siya ng, ng paa. So, yung mga anak ko, nagsasalita din sila ng Tagalog at nakakaintindi din ng Tagalog. Kasi baby pa lang sila, Tagalog na ang pakikipag-usap ko sa kanila para matuto na kaagad sila ng Tagalog. Pshh. Ang gusto niyang sabihin diyan ay wag niyo daw sa akin sasabihin yung mga pinagagawa <laughs> niyang kalokohan dyan. Kinuha ko na nga ang lemon do sa kusina para mapigaan ko na itong tasa. So gustong-gusto rin talaga ng anak ko yan na may medyo maasim-asim yung lemon.
Super Modus.
Sabi ko nga dyan sa anak ko na maghugas ng kamay kasi yung lemon ay may dakta rin. Pumunta na nga rin ako sa labas dun sa aming balcony para makaharvest ako ng, ng mga peppermint. Dalawang peppermint ko dyan, dalawang klase para sa tea. Maganda rin talaga na may tanim na peppermint para every time kung kailangan mo. So, diyan lamang. At saka kahit yung maliit na space lang, kahit sa paso lang itatanim, so nabubuhay rin talaga sila. Ang mahal din naman kasi dito sa Switzerland kung laging bibili ng mga ganyan. So, mas maganda talaga kung magtanim ng kahit sa maliit na paso lang. Pumunta na nga ako sa aking kusina para mahugasan itong pinitas ko na peppermint para mailagay ko na sa tasa. Pasensya na kayo sa aking kusina, medyo magulo kasi hindi pa ako talaga nakakalinis. Dahil nga ang iniintindi ko pa ay yung aking anak na may sakit. Pag gumagawa ako ng tea, mas gusto ko yung fresh na dahon na ilalagay lang sa tasa at lalagyan ng mainit na tubig.
Ja, Mahal?
Pumunta na nga ako sa kusina para lagyan ng mainit na tubig ang aking tasa na may mga nakalagay ng fresh, uh, peppermint at lemon at luya. Itong ginagawa kong tea na to ay napaka maraming benefits at napaka-healthy at maganda sa may mga sakit. Sabi ko nga sa anak ko na dun kami uminom ng tea sa labas, dun sa may balkon. Para naman maarawan siya at fresh air kasi ilang araw na rin siyang nagkukulong dito sa bahay kasi nga may sakit siya.
Ito ang ano ni Mami, ha? Aufpassen, ha? O, inom ikaw.
Nein, nachher.
Hmm?
Nachher. Oh.
Ganito yung itsura na ginawa kong tea. Napaka-fresh ng mga ingredients niyan. Dalawang klase ng peppermint, luya, at lemon.
Nur einmal.
Medyo maganda nga ang araw kaya masarap-sarap na magtambay sa balkon sa labas.
Ey.
At saka masarap din dito magmuni-muni lalo na kung maganda yung langit. Katulad nito, ito yung nakikita ko ngayon habang nakaupo ako. So blue sky talaga siya. Buti na lang medyo umaraw-araw ngayon kasi ilang araw na rin na umuulan-ulan dito. Summer dito pero medyo maulan pa ngayon.
So. Was
Anak, inom muna tayo. Huwag mo muna yan. Inom muna.
Meine.
Mamaya na yan.
Sabi ko nga sa anak ko na inumin na niya yung kanyang tea kasi kailangan niya yan para tuloy-tuloy na yung kanyang paggaling.
Ma, weißt du, was ein Code ist?
Oh?
Mama. Ein Er ist
Tumayo nga kami diyan at sumilip dun sa baba kasi may mga bata kami nakikita.
Ja, die andere.
Yung sa likod kasi, yun yung mga batang nandun na iniiwan ng mga magulang pag nagtatrabaho.
Mein Stein.
So parang ano siya dito, parang play group.
Ja,
So nakita din ng anak ko na may mga kakilala siya doon at kaklase. Sabi nga niya gusto niya doon bumalik uli at makipaglaro. Sabi ko naman hindi na pwede kasi magi-grade two na siya, so hindi na siya pwede sa gano'n na playgroup.
Hindi ka makalaro. Kawawa naman.
So sa iba ko siyang playgroup dinadala kapag nagtatrabaho ako.
Sorry.
Oh?
Bruta Trampolin Kompa.
Hmm? Ayun, oh. Helicopter, mahal?
May mga dumadaan din ditong helicopter at eroplano. So, madalas nakikita namin sila at medyo mababa kasi malapit lang dito yung airport. So, dito ko na tatapusin yung aking vlog. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking buhay as a single mother dito sa Switzerland. At gusto ko lang i-share kung ano pinapainom ko kapag may mga sakit yung mga anak ko at kaunting information kapag single mother ka dito. Medyo mahirap kasi lalo na pag may mga sakit yung mga bata tapos mag-isa ka lang dito. Hindi ka makapagtrabaho. Buti na lang kapag may sakit ka o may sakit yung mga anak mo tapos hindi ka makapagtrabaho dahil doon, so may sweldo pa rin kami.
Ano sabi mo? Oh my God.
Basta may sulat ng doktor. So thank you for watching at please like at subscribe and see you in my next vlog.